Dahil nag-cravings nga ho pala ako mga kalinggit din sa chicken barbecue, nagluto nga ho pala ako din sa boarding house, sa kawali nga lang ho pala ako nagluto. Nagbili na nga ho pala ako dyan ng manok, tapos ari nga ho palang gagamitin kong mga sangkap, arin sibuyas, siling mahalang at kalamansi. Ari nga ho palang binili kong manok, dalawang pakpak at isang hitang malaki. Akin muna nga ho palang huhugasan aring manok para nga ho pala mapatigis ko na, para ho pag minarinate ko ay wala na ho siyang tubig-tubig. Habang pinapatigis ko nga ho pala yung manok, ako naman ho'y magagayat din ng kalamansi at ari nga ho pala ay gagamitin kong pang-marinate ng manok. Pagkatapos ko nga ho pala magayat yan ng kalamansi, ilalagay ko na nga ho pala ring manok din sa mangkok at pipigaan ko na nga ho pala ng kalamansi. Limang piraso nga ho pala ang ginamit ko diyan, tapos nga ho pala yung buto ay hindi ko sinasama sa pagmamarinate. Maglalagay din nga ho pala tayo ng mga sangkap na pampalasa, toyo, paprika, garlic powder, oyster sauce at ketchup. At maglalagay din nga ho pala tayo ng siling mahalang para naman ho may konting halang. Pagkatapos, atin lang hong lamas-lamasin ho rin ng mabuti para ho yung lasa ay dumikit sa karning manok. Dahil nakalimutan ko nga ho pala maglagay dyan ng paminta, ay naglagay nga ho pala ako diyan, tapos lamas-lamasin lang ulit natin. Atin muna nga ho pala yung imamarinate ng dalawang oras. Makalipas ang dalawang oras, atin na nga ho pala yung lulutuin. Nagsalang na nga ho pala ako dyan ng kawali, tapos maglalagay na nga ho pala ako dyan ng mantika. Kapag nga ho pala mainit na yung mantika, saka nga ho pala natin ilalagay aring chicken. Tapos yung apoy nga ho pala natin ay medyo mahina lang para hindi agad ho masunog. Atin nga lang ho pala balibaligtarin aring chicken para ho hindi agad masunog. Para pantay din nga ho pala yung pagkakaluto natin sa chicken, kapag nga ho pala medyo sunog-sunog na, atin na nga ho palang hahanguin. At magigisa naman ho tayo ng bawang at sibuyas. Kapag nga ho pala okay na, ilalagay naman ho natin aring chicken at maglalagay din nga ho pala tayo ng Sprite at saka nga ho pala yung pinagbabada natin ng chicken. Atin muna nga ho palang tatakluban para ho mabilis maluto at makalipas ang ilang minuto, kapag nga ho pala garni na yung sauce natin at medyo malapot-lapot na, ay okay na ho yan at luto na. Atin na nga ho pala nga hanguin. Habang hinahango ko nga ho pala ari, abay amoy pa lang ay nakakagutom na. Kapag nga ho pala mga kalinggit ay gusto nyong kumain ng chicken barbecue, ay magluto na lang ho kayo sa bahay. Mas tipid nga ho pala kayo kaysa naman ho sa labas ay mapapamahal pa ho kayo. Dahil luto na nga ho pala yung niluto kong chicken barbecue, pwede na ho tayong kumain. Tara mga kalinggit, kain ho tayo dini. Abay ano pa hong iniintay nyo dyan, kumuha na ho kayo dyan ng kanin na bahaw at sumabay na ho kayong kumain dini. Para naman ho habang ako'y kumakain ay hindi naman ho kayo dyan matakam. Paano ho mga kalinggit, hanggang dito muna ho yung aking vlog at salamat ho sa inyong panunood. Ako naman ho i-follow nyo, i-like at i-share. Bukas ho uli, bye-bye! At ako muna ay kakain.